May tanong lang po ako. Kasi sinabi ni Brother Wendell about yung ano, yung paglalagay ng coins, yung sa pagko-construct ng bahay. Eh nilagay ko noon, naalala ko parang nilagay ko sa foundation. Tapos sa Iloilo, na tingnan ko yung ano niya, yung sinabi niya, huhukayin daw. So, how about yun na nasa ano na, nasa footing foundation na yung ano, coins? Ibig sabihin titibagin yung ano, or pwede i-deliverance prayer na rin din, ano, may ibang paraan ba na magagawa? Foundation yun eh. <laughs> Mahirap.
Batay talaga sa pahayag ni Monsignor, ni Bishop, no? Isang aktibong exorcist, sabi niya, Bishop Marvin Maceda, na pag ang isang bahay talaga ay nilibingan ng barya, unang dapat gawin, kailangan talagang hukayin yung mga barya kung saan ay ilibing. Yun ang unang paraan. Bakit kailangan hukayin? Na halimbawa, dahil idolatry kasi yan. At kung tingnan natin ang Ikalawang Hari, Kapitulo 23, versikulo 15 hanggang 17, lahat ng mga idolatry ay sinunog, winasak, giniba. Kaya ayon kay Monsignor Bishop Marvin Maceda, kailangan talaga umanong hukayin. At di lang sapat na mahukay, dapat siyang pukpukin. Bakit daw dapat pukpukin at gibain? Dahil yun ang kasunduan. Yun umano ang testamento na kahit hindi alam ng karamihan, ang paglagay na yan ay pakipagsundo na ang naturang bahay ay isa ilalim, kahit hindi niya alam yan na intensyon, isa ilalim sa proteksyon ng mga fallen angels. Bakit? Ang paglagay lang ng mga barya, superstitious beliefs na yan. At sa Catechism of the Catholic Church, 2138, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. So, anong sabi ni Bishop Marvin Maceda? Walang ibang paraan. Hukayin, pukpukin, gibain. Pagkatapos niyan, meron ng mga bahay na simentado na, pinahukay talaga niya. At nang nahukay, nagtaka umano yung naghukay na nagmula mismo sa semento, ang daming mga langaw na lumabas galing sa mga barya na inilibing. O, nagtaka sila. So, matapos Hinukay, break the consecration, break the unholy ties, pinukpok, saka dineliverance ang bahay, break the consecration sa bahay, dineliverance ang bahay, pagkatapos, saka isunod yung blessing.
Wendell, may nagtanong kasi, what if daw sa ano lang yun, sa jurisdiction lang daw yun ni Bishop Maceda, how about sa ibang lugar, ganun pa rin ba?
Hindi, hindi lang yan sa jurisdiction ni Bishop Maceda, yun talaga ang paraan. May proper protocol sa pag-dispose sa mga occult paraphernalias. Alam natin sa Acts chapter 19:18, di po ba, yung mga anting-anting, yung mga superstitious beliefs na mga tinatawag na objects. Anong ginawa ng mga apostles? Sinunog yun, winasak yun. Yun talaga ang protocol noon pa man na dapat umano wasakin. Yun talaga ang sinabi ni Bishop Maceda, hindi lang sa kanyang jurisdiction, ecclesiastical jurisdiction. Yun ang proper protocol. At kahit si Father Jose Francisco Syquia, sinabi niya na walang bisa ang blessing pag mananatili ang naturang kasunduan.
Kahit na ano yung bahay mismo ay ipa-deliverance ng limang beses?
Eh, kailangan talaga, ang sabi ni Bishop Marvin Maceda, kunin muna yung testamento, yung ginawang kasunduan. Gibain muna bago i-deliverance. Dahil pag manatili ang kasunduan at hindi magigiba, nanatili pa rin ang bondage and holy ties at walang bisa ang blessing.
Brother Fermin?
Isa pa, how about po yung mga ano, yung mga figurines na sa divider lang? Halimbawa may kabayo na ano, nilagay lang, parang display lang. Wala bang ano yon na something ano, mga ano ba tawag? Mga parang wala lang, i-display-display lang sa bahay yung kabayo.
Kasama na rin yan sa mga may mga kabayo din na winasak namin. Pero yung mga kabayo na yan ay may mga signs para sa pampaswerte kasi. No? Kaya napaka-importante na malaman natin ano bang purpose sa naturang object.
Ang purpose ba ng naturang object ay hindi sa bumili ha, ang purpose sa gumagawa. Kailangan malaman talaga yan. Ang purpose ba ng naturang object ay pampaswerte? Kung ang naggawa sa naturang object, ang purpose niya ay pampaswerte, at binili yan ng nakagusto, ang purpose niya ay decoration. Kahit decoration ang purpose sa nakabili, nanatili pa rin ang purpose sa gumagawa kahit patay na ang gumagawa dahil hindi mamamatay ang kaluluwa. So ngayon, halimbawa, sa pag-ikot namin sa bahay, isang bahay doon sa Iloilo, meron kami nakitang sirena. Oh, pati yun winasak namin, dekorasyon, pero sirena. Bakit? Dahil elemental kasi yan, fallen angel. May nakita kaming figurine na may pakpak na parang paro-paro. Yon, winasak din namin. Bakit? Dahil ang naturang object ay elemental yon. Kung elemental, territorial in nature, fallen angel. May mga winasak kaming napakamahal. Jade talaga yon. Napakamahal na Buddha. Jade na Buddha. Winasak namin. Oh. Kahit ang purpose ng may-ari na mabili ay pang-decoration dahil nagandahan siya sa jade na Buddha, winasak talaga namin. At kaya napaka-importante na malaman natin yung mga binibili natin, ano ba ang purpose? Ito ba'y pampaswerte? Occult ba ito nang galing? O pandekorasyon lang ba?
Paano, dadasalan yun tapos pagkatapos ng parang deliverance, babasagin or pwede nang diretsong basagin kagad?
Mas mabuti siguro, kapatid, kung ganon, ang suggest ko, dapat pari ang gumagawa o exorcist dahil trained sila. Bakit? Meron kasing pangyayari na yung buong bahay nila binibreak na ni Monsignor Kriekenbeek pa yon sa Cebu. Pero dito nangyari sa Ozamiz, si Monsignor Kriekenbeek ang gumagawa, exorcist ng Cebu. Nag-break si Monsignor Kriekenbeek sa lahat ng mga occult object. At merong napakalaki Na jar na yung decoration sa jar ay dragon. At mamahalin niya na jar. Kaya binibreak ni Monsignor Kirkenbeck yon. Yung may-ari ang nagbasag. Pero di nila mabasag dahil di basta-basta talaga. Ginamitan na nila ng sasakyan. Di talaga nabasag. Hanggang ginawa nila, nilibing na lang nila. Ang resulta, ilang araw, yung anak niya ang namatay na pinaniniwala ang retaliation sa ginawa nila. No? So, meron talagang mga retaliation. Halimbawa, sa isang diocese na napuntahan ko, daming mga sinusuko na mga occult paraphernalias. Binibreak namin yung occult paraphernalias. At yung pare, nag-utos sa kaniyang sakristan na ilibing ang naturang mga occult paraphernalias at sunugin. Nag-pray pa siya ng prayer for protection. Inilibing. Pero kinagabihan, grabe ang retaliation na na-experience ng sakristan. Kaya mga alas 11 ng gabi, nag-deliverance pa kami sa sakristan na naglibing mismo sa occult object. Kaya di basta-basta kahit occult object, meron talagang kumakapit at may retaliation yan. Kaya payo ko sa mga ganyan, di basta-basta na may kopya ka sa aklat ni Father Syquia, gagawin mo na, no? Dapat sumangguni na lang muna sa exorcist.
Okay, salamat po. Yun lang.
May concern pa dito, Bro Wendell, galing kay Brother Cyrus Lopez. Sabi niya, "Bro, ask ko lang if kunin yung barya sa haligi ng bahay, sigurado giba yung bahay namin kasi concrete na eh. Wala bang ibang paraan, Bro Wendell?"
Una, ay imposible naman magiba ang buong bahay. Dahil uhukayin lang man yan sa, di naman buong haligi ang gibain. Huhukayin kung saan posible. So, wala na bang ibang paraan? Leksyon yan sa lahat na gumagawa. Dahil yon talaga ang, tingnan niyo yung Ikalawang Hari, Kapitulo 23. Ikalawang Hari 23, 15, 17. Lahat ng mga anting-anting, Diyos-Diyosan, sinunog, giniba, winasak. Kaya ang tanong, bakit kailangan pang wasakin? Bakit kailangan pang sunugin? Di ba ba ilibing na lang? I-bless na lang?
Bakit kailangan wasakin? Dahil yun talaga ang paraan na gibain yung nagiging kasunduan sa mga fallen angels. So, di naman basta-bastang magiba yon. Kung hukayin lang saan posible manatili pa yung buong haligi. Hukayin saan posible na ilagay.